Ayan, nahiwa na natin ang kamatis, sibuyas at siling green. Ayan. Hi guys! Ayan, magluluto tayo ngayon ng sinigang na isda. I-ready na natin, meron ng tubig. Ilagay muna natin yung luya para pantanggal sa langsa. Ilagay na natin yung kamatis at sibuyas. Sama na rin natin ang siling haba. Ilagay na rin natin ang isda. Natin ang paminta, ng asin. At ilagay na rin natin to. Kasi di ba madali lang naman itong maluto. Para sabay-sabay na siyang maluluto. Takpan muna natin. Titimplahan natin. Suwabe. <laughs> Natin tong ano, yung steam ng kangkong. Lagay na rin natin yung dahon. Ayan. Okay guys, nakapagluto na naman tayo. Kaya hanggang dito na lang. Bye-bye.